Siya mo nang pagbukas si Gapel.
Halika na, Grace!
Kasi nagagalit.
Grace! Grace!
Grace, dito, Grace.
May grocery.
May grocery.
Dito ka, Grace.
May ano dito.
Dito ka sa gitna.
Grace, dito ka sa gitna.
Dito ka, open na.
Dahan-dahan lang, Grace. Doon ka.
Na-play mo na, play na.
Tita Mira, lagot pa ito kay Arky. Gusto ko ni Arky mag-shoot ko sa bola.
Bubuksan yan.
Kailangan na lang.
Oo. Baka kasi tumama sa TV.
Arky, wag.
Ito talaga yung ano eh.
Pag umiiyak pa si Arky.
Grabe talaga. Grabe talaga yung iyak mamaya.
Walang gunting. Gunting daw.
Huwag ka na magunting.
Sige, lahi mo na.
Kutsilyo. Kutsilyo na lang.
Excited kasi siya bumuksan.
Kinagat. Hindi niya mamimigay.
Buti nga, hindi ko pa pinuno eh. Naubusan ng packing.
Grabe talaga. Buti hindi mo pinuno ng packing tape. Electric fan.
Ayan na, ayan na. Wag, baka may magsiliparan dyan.
Wala ba? May ano pala yan. Yung basura ni Eds, wala siyang mapagtapunan. Ano daw?
Ano daw? Ano daw?
Ano daw? Basahin mo malakas.
Unahin, buksan ang maliliit. Enjoy, I love you.
<laughs>
Ibig sabihin marami yan.
Ang dami siguro.
Kaya pala wag buksan yung electric fan. Asukal? Ano? Ano? One fourth na. Kailangan ko na kunin. Kailangan ko na kunin.
Ah, gunting yan.
Asukal?
Kailangan ng gunting.
Kailangan talaga ng
Knife na.
Arky!
sexy and travel pack. Ang galing niya.
Daw.
My goodness.
May confetti.
Pwede pa. Oy! Bakit ka nandyan? Di ka kasali dyan. Doon ka na.
Ayan ang pinakamaliit.
Ano yan? Ano yan? Ano nga yan?
May pera na house lang talaga to.
Masali talaga yan sa basura yung iba dyan.
Ano nga yan? Basahin mo muna.
Ano ba to?
<laughs> Baka mamaya may susi ng motor dyan.
SPF package. Tama.
Spa talaga! Spa talaga!
Spa. Nataon kay Eds ka napunta. Ah, putang ina, alam mo.
Spa package.
Ano? Ano yan?
Ano, banyos.
Ah.
Efficascent.
Spa package na yan. Pang is, ano yan? Pang massage.
Oo.
Yan, yan, yan.
Wait for me, wait for me.
Sabi niya kasi karakaraan, ang sakit ng likod ko. Parang tuloy ko yata yung <laughs> stretching ko.
<coughs>
May nakasulat na yung binasa.
May nakasulat talaga, hindi binasa.
Starbucks.
Kape yan.
Kape.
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 Kape. Pinagsama-sama.
Matusok si Gab.
Alis ka dyan na, kay puti pa nga.
Saan Umalis ka kasi dyan.
Ang ganda, ang ganda.
Ito na, oh.
Ang cute ng presentation.
Pang-content talaga yan, eh.
Oo.
Gab, ay,
Excuse mo na, anak.
basahin mo, Mi.
Meron talaga yan.
Whitening.
Whitening package.
Ariel to. Kojic. Kojic yan.
Kaya pala hindi nag-ano sa GC na naabala pala siya.
Kaya, pala pala magpagod.
Bahala ka dyan.
Kala ko sapat na yung box na kinuha natin.
Ay, diba?
Iba pala.
Tignan nyo.
Zonrox!
Whitening nga!
Kaya pala bumili siya ng Zonrox.
Whitening package.
Grocery pala yan eh.
Talaga yan.
Kaya May nakasulat. Millionaire package.
Ayan na, pera na yan.
Ayan.
Bigatin yan.
Pera na yan, pera, millionaire.
Bigatin. Pera yan, pera yan.
Pitaka yata yan na may laman.
Ayan, kinakabahan si Grace.
Oo. Baka matusok si Gio ah. Ay, si Gio, si Gab.
Sabi ni Dwayne, bakit ang dami daw gifts, ang dami binubuksan.
Matuto ka ng ano ha, gaba.
Ari.
Ano? Ah, Silver Swan.
Ano yan? Ano na?
Ah, toyo, tsaka suka.
Ano yung package?
Toyo't suka.
Ano, anong package?
Anong package daw yon? Millionaire package.
Millionaire?
Millionaire package.
Oo nga.
Ba't millionaire?
Toyoin.
Kasi Silver Swan.
Oh, Silver Swan kasi.
Silver.
Mga bata.
Ah, okay. Uy, umalis kayo dyan!
Ito ba
Baka matamaan ka ng gunting ni tita.
PC package.
Tignan niyo yung mga bata.
Pinagpawisan ako sa... Downy yan.
PC.
Secret.
Baka daw kasi lumipad.
Noodles!
Personal collect.
Ala, nabuo. Talaga pinamigay niya, pinamigay niya nung nakaraan, ibinigay niya talaga sa'yo. Wala na ba? Meron pa, meron pa ata. Meron pa ba?
Present toy.
Ayan na, last na. Yan, yan. Social na yan.
Ito.
Social na yan, Dwayne.
Sexy.
Sexy travel package.
Matamaan ka, Gab.
Alam ko na. Lingerie.
Kaya nga. O kaya panty.
Panty.
<laughs> Panty.
Ayun ang trademark niya, di ba? Si Panty.
Ah, pwede na.
Ang daming balot.
Tignan mo yung mga bata, oo.
Ang daming balot.
Oy, may nakasulat pa yan.
Wala.
Yan nga daw sabi niya na ano eh, papahirapan lang kayo eh.
Exciting part, huwag ka lang umiyak. Oh my God.
Uy, may paiyakan ka.
May pag... <laughs>
Ibig sabihin talagang ano, nag-effort talaga sila.
Binili pa niya yan sa Everwing na box.
Oo, oh, hinili pa yan sa Everwin.
Oo nga.
Yan!
Nilagyan pa kasi bawal ilabas.
Ay, talagang nakikiano din sila, oh.
Bawal ilabas.
Wow, basura na naman, Ed.
Ano na naman siya?
<laughs> Ama, basura talaga niya yan doon. Wala siya mapagtapunan.
Di maganda talaga tong content. <laughs>
Oo nga eh.
Oh, panty nga!
Hala eh.
Oh.
Ano yan?
Ay, ang ganda!
Ano yan?
Sexy.
Social.
Sexy.
Wow!
Panty.
Dami.
Daming panty.
Akala, Grace, nag-iisa kami!
Trademark mo yan eh, panty.
Butas-butas na yung panty namin.
May sulat ka! May nakasulat
May
Ano yan?
ka.
sulat.
Ah, meron pa isa.
Sexy package.
Uy, umalis kaya yung ano mo.
Ay, sorry na.
Naka, ano, <laughs> harang.
Ayan na.
Ayan na.
Bikini yan.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na, ano yan?
Brief pa siya.
Tibak.
Diba?
Bra!
Abra!
Bra.
Oo. Akala ko panty.
Sexy.
Akala ko yung ano, yung...
Akala ko tibo.
Ayoko sabihin.
Panty. So thank you very much.
Ah, sino na nagbubukas?
Ayan na.
Sa Eds na magbubukas.
Cute.
Congratulations!
Yung sa'yo pa lang, ubos na oras.
Ang cute ang presentation.
Puno na yung storage ng phone ko.
Oy! Oy!
Ah, sabay-sabay na ba magbubukas?
Wait lang. Sige na, next na.
Next na.
Ah, si Grace, si Ed. Si Ed.
Oh,